I came from the mud. There's dirt on my hands.
Yo, what's up mga kabro? So, kararating lang natin. At pakain tayo ng aso. Ayun yung mga aso. Ay, ay, ay. Ano ba yan? Ay! Good. Ano yung ginawa? Ito. Baba na tayo. Wala pa tayong ano. Papakain pa tayo ng aso. Right. Oh, buti mainit ng panahon. Presko na, presko. Madamo na naman. Yan. Yung mga... Hello! How are you? Kamusta kayo? Kamusta? Payo kumain? <laughs> Ay, tsura mo. Oh, mukhang pitbull. Mukhang pitbull. Kamukha mo tatay mo. Kulubot yung mukha eh. Oh. Parang ano to eh. Parang pitbull talaga eh. Ano? Eh? Ito muna yung paligid namin, oh. Summer na eh. Kailangan na naman natin na magpa-mower. Oh. Babahayan na naman tayo ng ahas dito. Meow. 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 Siya mo yun. Na? Hindi ka pa kumain? Hindi ka pa kumain? Ha? Hindi pa. Bakit? Oo, taba-taba mo na oh. No, taba-taba mo na. Na? Taba mo na kaya. Oo. Sa'yo yung kasama mo. Ba't ikaw na lang nagpapakita? Salitan lang kayo ah. Ha? Pagka wala ka, andito siya. Pag nandito, pag nandiyan ka, wala siya.
Ay, kabro. Naman. Ay, pakain tayo ng aso. <laughs> Gutom na yung mga alaga natin. Hindi ako nagpakain kanina umaga eh. Langanin na yung oras natin eh. Bigyan natin si Maning. Oh. Yan. Pakain natin mga tuta. Mga aso. Aso naman, aso naman. Oh, pagod. Pagod na sa trabaho. Mga ano pa. Kailangan pa magpakain. Bilisan nyo magsilaki. Ah. Bilisan nyo magsilaki para may pamigay na kayo. Ah. Ah, bilis. Tayo, tayo. Up, up, up. Ah, dali lang. Up. Wait lang kayo ha. Ang pagkain nila oh. Dali. Diba? Nako, huwag kang ano sa likod ko. Sa loob naman tayo. Pasukin natin ang mga to. Hirap pumasok dito eh. Masalubong eh. Ah, walang sasalubong. Kalmo-kalmot na naman tayo niyan. Tabi, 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 tabi. Sabi walang sasalubong. Pasa ka pa. Padaan ako. Ako makisabay pa tong nanay eh. Tayo, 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 tayo. Ito. Wala silang kainan na matino eh. Ito muna para maluwag. Doon, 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 doon. Doon, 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 doon. Ah, doon ah. Diyan, diyan, diyan. Yun na oh. Yun na oh. Lay, ang kulit. Tataba na ninyo oh. Itong malaki, itong kulay itim, tsaka itong ano, mocha. Kaya maganda naman lahat katawan nila, yung pinakamaliit ito, yung isang itim.
Kayong dalawa. Tabi dyan. Tabi dyan. Tabi dyan. Tabi dyan. Kasi nilala mo yung pagkain mo. Kainan mo. Ano na. Wala na kayong pagkain, oh. Pang isang kainan na lang mamayang hapon. Kailangan na natin bumili na naman. Nako. Talo ko pa nag-aalaga ng ano ah, baboy ah. Buti pa yung baboy eh. Pag pwede na ibenta, maibebenta. Eh wala man kayo pakinabang. Palamunin lang kayo dito. Hindi naman kayo maibenta. Oh. Bahala na kayo dyan ah. May hapon ulit. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Alam nyo naman ng minom. So, ayan. Tapos tayo hanggat wala pa sila. Ah. Okay, nakapakain na naman tayo ng mga alaga nating pasaway. Coming. Na? Anong problema mo? Na? Len? Na? Alin? May sinasabi ka? Ano yan? Gaway kayo? Ah, nag-away kayo ng jowa mo? Eh, hindi ka lang pinagbigyan eh. Ang pururot ka naman. Eh, masyado ka raw malibog kasi. Maya-maya nakasampa ka eh. Ah. Ba? Ay, Meng. No. Nakausap ka, sumagot ka. Hey. Oh, di ba? Minado ka. <laughs> Alam mo ah. <laughs> Tameme ka no. Natameme ka no. Eh. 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 Oh, sige na, sige na. No. Sige na nga. <laughs> Oh, ha? Meow, meow. <laughs> Ngayon lang mga kabro. Mukha na naman tayong baliw dito. Huh? Puro mga hayop lang kausap natin. <laughs> Ano? Ah, may sinasabi ka? Alin? <laughs> May sinasabi si Muning. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yun? May sinasabi ka ba? Ayan. Ne? Hello mga kabro. Thank you for watching.
I came from the mud. There's dirt on my hands.